Magluluto ako mga idol na galunggong na isda mga idol. Aadubuhin ko mga idol at ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano ko adubuhin ang isda na galunggong mga idol. At ito na nga mga idol at uumpisahan ko na sa pagluto mga idol. Ito na nga mga idol ang ating galunggong na isda mga idol. Siyempre hinanda ko na lahat-lahat at inilagay ko na dyan mga idol ang bawang, sibuyas, paminta, at siling haba, at tuyo, at asukal na konti mga idol. At nilagyan din natin ng suka at nilagyan pa rin natin yan ng magic sarap mga idol at asin na konti mga idol. Siyempre mga idol, isasalang na natin yan sa kalan mga idol para lutuin natin. Ito na mga idol at isinalang na natin sa kalan mga idol at lulutuin na natin mga idol. Takpan muna natin mga idol, hantayin natin ng ilang minuto. Titingnan natin mga idol ang atin niluluto na adobo na galunggong. Ayan. Ayan mga idol, simpleng luto yan mga idol. Ibang version naman mga idol. Kasi karamihan mga idol, niluluto nila mga idol, ano, paksiw. Ito naman mga idol, adobo naman. Adobong galunggong. Pero napakasarap na mga idol. Medyo paiga-igay lang natin ang ano to mga idol, tuyo. Tikman niya natin. Mmm, the best. Napakasarap mga idol. Ayan, paiga-igay natin mga idol na kunti ang ano niya mga idol, tuyo niya, yan sabaw niya. Ito na mga idol, at luto na ang ating adobo na galunggong mga idol, oh. Mm. Luto na mga idol, napakasarap nito mga idol. Ayan na mga idol, oh. Kita niyo mga idol, luto na yan mga idol. At ready na yan mga idol, ang kainan. Ganyan lang mga idol kasimple ang mag-adobo ng galunggong mga idol. Kasi lagi na lang mga idol, paksiw, ibahin naman natin. Yan mga idol, luto na ang ating adobo na galunggong na isda mga idol. Napakasimple lang mga idol. Pero mga idol, napakasarap. Try nyo mga idol na ganitong luto din mga idol sa galunggong. At masasabi ko sa inyo mga idol, mapaparami ang kain nyo.
Yeah.